Yan mga ka-3M. Siyempre, alam nyo naman yung pao. Solid to sa mga sakit na tuhod, sakit ng balakang. Kaya ako tiwala rito kasi siyempre, ginagamit ko to araw-araw. Kita nyo naman, araw-araw bugbugan dito, araw-araw, araw-araw bugbugan sa katawan, araw-araw tayo napapalaban. Ito, kahit sa court, ito ginagamit ko. Tiwalang-tiwala ako rito sa pao na to. Ayan o, pagka ano yung apply nyo, pagka gagamitin nyo, siyempre, katulad niya, katatapos ko lang ng ano, dami, hapon na, maghapon. Alugin nyo muna para, kasi yung ibang ingredients niya, para yung halimuyak pa niya. Yan, diretso lang, haplos nyo lang agad pagka tapos nyo magtrabaho. Siyempre, pagka nag, ano kayo ng pao, mga ilang segundo, kitang-kita nyo naman yung tiyo, ano niyan, sumusuot sa mga karne-karne, talagang tanggal yung spasm. Kaya, hindi kayo aabot sa mga severe nyo. Kaya, tiwala ako rito. Ito lang palagi yung ginagamit, pao.
Saan mabibili?
Mabibili ito sa lahat ng mga leading drugstore. Kahit saan kayo pumunta, meron ito. Yung mga nasa abroad, syempre, alam nyo na. Yung mga napupunta rito, yan, nagbabao na sila. Tiwalang-tiwala talaga ako dyan kasi walang aw sa pao. Tapos yung bago ano ng pao, oh. Ayan, Pao Essentials. Yung mga mahilig magbabiyahe sa eroplano, sa kotse, sa bus, sa barko, sa tren. Basta lahat ng mga bumabiyahe. Ito, mabibili nyo rin to sa lahat ng leading drugstore. Ganyan, no? Papahid-pahid nyo pagka kayo mahiluin sa daan, mamahiluin sa mga biyahe, mabilis. Yung mga hinihimatay, pag may nakita kayo mga kamag-anak hinihimatay, igaganon nyo lang yan. Dito. Yan ang Pau Essentials, gawa ng Aldrich. Balik tayo sa Pau. Bakit ako tiwala sa Pau? Siyempre nga, nakita nyo naman, napakarami kong hinihilot dito. Ito lang din ang ginagamit ko. Ito lang din talaga ang ginagamit ko. Kita nyo. Pagka lumalabas sila, sinasabi na yung feedback, napapanood nyo naman sa mga video, ang ganda nung ano. Pag pumapasok sila rito sa ano, napakasarap ng ano. Yung halimuyak sa ilong. Para kang nire-relax, ang sarap. Tapos, ito, ang Toro, gawa rin ng Pau. Mabibili rin to sa lahat ng leading drugstore. Ito para sa mga kalalakihan to. Para mas strong tayo. Toro. Alam niyo na, Toro. Toro <laughs> na. Siyempre, huwag kayong magti-take nito pag kayo ay mga may mini-maintenance, high blood kayo. Pero yung mga ano lang sa atin, medyo matamlay tayo at gusto natin magpasikat. Yan, Toro. Yari ka. <laughs> Solid yan. Toro. Okay? Ulit. Number 1 kasangga ng 3M Massage at ng Manghihilot Titar Vlog. Pau. Walang aw sa pao. Solid. Okay.